Tarong dana.
Imong dira na. Maka.
Tarong ba? Ay, nok, mga manok-manok. Ah, sadag kakaan ah.
Kaan di lamit lagi kuan pa di ka na na.
Oh.
Apa yang bilin-bilin nga sana?
Gamay ra ang kuan. Gamay pa man, isa ka sako. Lima ka sako igo na na.
Ay, sakto na kuan hinay. Kuan na nagkatong kuan basa dayon mo. Kalimutan mo.
Ah, malaki na na. Nawa malagi.
Ha?
Laki, oh.
Wala na ba kalaki na? Ito ni mati mo na ilang ugaran din. Giusap na sa nila. Ha! Bog.
<laughs> Hula. Mga manok.
Pilak bok.
Wa ko, wala na ko giya. Saba kay. Landag na. Ha?
Na may naglumlum din eh.
Naglumlum unsay color?
Brown, pero na palumluman ako.
Hmm. Ha man ka magkuha itlog?
Kuha ko na yan.
Magkuha na sad siya og itlog, guys. Kada gabi na siya magkuha og itlog. No, kana day naglumlum.
Hmm. Mainit na ito.
Brown. Na. Na guys, oh. Yung itlog sa manok. Ha? Anong nagsabaay man mo? Ibalik na pud si Baksi? Ha? La, bantay mo karon. Sikupa na sad mo. Ha? Aman. Aman si Baksi. Buntag pa man, wala pa sad di pa tumari. Lana, lana ilang hupanan guys, oh, ilang hupanan kawayan. Dana sila mat matulog. Didto tong Baksi guys, oh. Si Baksi guys didto sa lungag. Didto oh, dapit sa ko ano dana oh, nailungag dana oh. Huot dana pag ko ano. Dana siya nagkakuha sa manok.
Si Baksi. Kailan mo Baksi guys? Baksan. <laughs> Dako na guys. Si Baksan, Baksan. Hmm. Ang gikuha niya nga manok guys, two kilos kapin. Iyang gipaak, wala niya natulon kay nasakpan man namo si Baksi. Ah. Bantay gid mo. Bantay gid mo kay nas Baksi. Ha? Ay magsabaay, nganong sabaay man mo. Ang oras na to karon guys is alas dos na siguro. Be, tanaw na to guys.
Kaning lisod di kwaon gani.
Hala, kisay! Bigotilya, mudagan gini ron.
Ha?
Ay, ni sa kasaan?
Ka angin lagi to.
Bigotilya.
Pag siguro kay lisod kwaon, li, naman ko tae di.
Ay, Ginoo ko.
Ate luka ni. Gani may tuod. Kung pambirahon ba? Ikuan.
Pre, pre. Pre.
Ay.
Dako, dako kuan dia. Narang o dire na.
Uy, Ginoo ko, lalala, pagtarong gana. Nas!
Madanas.
Tarong ba? Ah! Naku!
Wa madakpid mi.
Idugo isa to dito lagi.
Makainom ka na, swa!
Wa.
Dugo.